Brahman, ang baka ni Sir, yun, oh, laki-laki talaga. Ah, Brahman. Napakaraming Brahman, oh. Ayun, oh, pogi. Ang laki din to. Halagang hundred thousand ang bakang ito. Hmm?
Yo! Tumingin ka muna. <laughs> Yun! Ayos! Pampa-good vibes.
Hi guys, good morning. Uh, today is September fifteenth, twenty twenty-three. Andito na naman po tayo sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Parang ang bilis ng panahon guys, ano? September fifteen na ngayon. Nandito na naman po tayo para kamustahin yung mga presyo ng mga livestock dito sa Padre Garcia. Tingnan natin kung mayroong pagbabago ng kanilang mga presyo. Ang guys, oh, tingnan nyo naman, napakarami. Ayan guys, time check, five thirty A M Ayan oh. Marami, ang dami, parang daming baka ngayon. Ayan na yung mga truck, konti pa lang ang laman. Maraming mga alagay ngayon, no? Ayun, no? Tingnan natin sa kabila. Ayun, no? Ang dami din si dito sa kabila. Dito nakalagay yung mga inahin, mga dumalaga inahin, tsaka mga native na baka. Dito banda sa kabilang dulo. Kabilang dulo. So tara guys, baba na tayo. Punta na tayo diyon sa loob. Ayan na nga pala yung ano, yung tulay dito sa itaas. Oh. Ayan, oh, maganda ng tingnan, oh. Sa mga gustong pumunta dito, pwede kayo pumunta dito. Na dito, dito lang kayo sa bandang itaas. Pwede nyo matanaw lahat ng mga uh, baka dito sa bandang itaas. So tara guys, let's go! Ah guys, nandito na tayo sa loob. Ayun. Maaga pa tayo. five forty. Ayun, may mga magagandang baka dito sa Bukana. Oh, oh, laki. Ang laki. Oh. Sobrang laki na ito. Oh, mata. Ayun, laki oh. Sobrang laki. Ang laki-laki niya. Sobra yan, laki-laki na yan. Unang bungad natin, ang laki na kaagad. Ayun, laki oh.
Sir, good morning! Sir, magkano po baka nyo?
one three five.
one hundred thirty-five thousand. Oh, ang laki. one hundred thirty-five thousand yung baka ni sir. Saan galing po ang baka niyo, sir? San Pablo. Yung baka ni San Pablo pala to. Ang laki. Ah. Laki, oh. Sir, ang lahi ng baka na yan?
Red Brahman.
Ah, Brahman. Brahman, ang baka ni sir. Yun, oh, laki-laki talaga. Galing San Pablo, Red Brahman, one hundred thirty-five thousand.
Bye-bye.
Kapakalaki. Oh, barako. Pero pawari ko, ito ipag pinakaya pa, laki, lalaki pa to, oh, maluwag pa ang balat. Dambuhalang baka. Dito sa San, taga San Pablo. one hundred thirty-five thousand. Ito maaga nakabili sila, kuya, oh. Ang gandang baka din to.
Pareho ko. Una pa pareho sa'yo.
Oh. Aga nakabili, agang nagkakarga ng baka. Tayo natin. Sir, good morning. Magkano po pagkabili nyo ng baka?
Walang anim na po.
Walang anim na po ang bili ni sir. Mahaba itong katawan na to, lalaki. Oh, yun naman ang haba ng katawan. Walang anim na po. Pero tingnan mo, oh. Brahman din to. Makapal ang katawan. Yun.
Oy!
Ito, oh, ang laki din to, oh. Oh, ang daming makakapal na baka ngayon. Yan, oh. Mukhang napakaamos nga lang, pero ang ganda ng katawan ng kapal. Oh. Oh, lalaki ng mga baka din ngayon. Mukhang magaganda na ang mga damo, oh, naulan na. Kaya mo, tataba na ng mga baka. Yun, laki. Tanungin natin yung may hawak kung magkano. Sir, good morning. Pwede po malaman kung magkano ang presyo niyo, sir?
Binibigay ko ng eighty-five.
eighty-five thousand. Makapal po, ano? Anong lahi yan, sir?
Brahman na daw, Brahman na. Brahman na.
Brahman. Ang daming Brahman ngayon. Ayun, oh. Kapal ang katawan din. Ang laki ng paa.
Galing yung kay sixty-five.
Oh. Ang laki ng paa na re.
Maganda sino nag-alaga?
Pa-vlog eh, pa yun.
Ito guys, make it eighty-five thousand for sale. Ayan, laki ang kakapal ngayon, oh. Brahman din to. Oh. Ang aga-aga, ang dami ng palabaka. Kapag maaga ka, napakarami mo makikitang bakang malalaki dito, oh. Make it eighty-five thousand ang presyo nito. Ito, lalaki ng baka, oh. Ito yung bakang Calatagan. Ay, tingnan nyo naman ang katawan. Ang yabang ng katawan. Ayan. Ay, oh.
Oh, ah, pare, ba, eh, eh, medyo nga niya na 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 yan. Yan.
Ayan.
Tumawa ka. Tumawa ka.
Sir, magkano po ba kanyo?
Yan.
Ha? Magkano po, sir?
Tumawa ka pare, pabuenas.
hundred five.
Ah.
Ay, pagkagandang baka naman eh.
Oh, Jupio, tumingin ka muna.
Oh.
<laughs> Ang pangalan?
Yun!
<laughs>
Ayos! Pampa-good vibes! <laughs>
Ayan, ang ganda ng baka na to. Bakang Calatagan. So, guys, sino yung tainga niya, oh. May wings. hundred five thousand. Ayan yung hundred five thousand. Ang laki. Super quality itong bakang Calatagan. Ayan. May mayroon pang isa dito. Bakang Calatagan uli. Ayun, oh, pogi. Ang laki din to. Ang mga bakang Calatagan ay ang mga babait. Mababait sila, hindi sila mahirap alagaan. Ah, hindi sila gaano malikot. Ayan, oh. Ito pa. Laki din to. Ayan, oh. Laki. Ay, oo, oh, tinan mo, ay, napakayabang, bakang Calatagan. Yun naman ang katawan, oh. Ang haba. Tingnan nyo naman ang haba, ang laki ng paa. Ang tainga, mayroong ibang klase yung tainga nito, may, ah, ibang klase nga. one hundred ten na thousand naman, oh. hundred ten thousand naman tong isa. Oh, tingnan nyo naman, ha, isang daan libong bawat isa. Ito, tsaka yung kanina nga na i-vlog natin na hundred five. Ayan. Nakakatakot to pag na, paglingon mo tapos may makita kang ganito kalaking baka. <laughs> Sa totoo lang guys, ang lalaki ng baka sa paligid ko. Tingnan nyo naman, oh. Oh. Tingnan nyo naman, si Engel's MixBlog napapaligiran ng mga bakang malalaki. At saka yun, oh.
Tignan niyo ito yung mama na yung naka-green, matangkad na siya. Matangkad. Pero tingnan niyo naman ang baka, oh. Matangkad din. At saka yung may hawak na naka-white na yan, matangkad na mamang yan. At saka yung naka-dilaw, matangkad na yan. Pero tingnan niyo naman kung gaano katangkad ang baka, oh. Ano? Gaganda ng baka nila. Ayan, oh. Ito si sir, dalawa hawak. Baka ganda rin to. Bata dito sa likuran ko. Oh. Tingnan niyo ang sungay ng kanyang baka. May isang may sungay. Yung isa wala. Oh. Sir, magkano po baka niyo, sir?
Ah, may ito ng tignan na binta.
Ang isa? Yun, higit ninety thousand bawat isa ang baka ni sir. Ayun, oh, tingnan niyo naman ang gaganda ng mga baka ngayon. Super quality. Saan po, sir, baka? Saan galing po ang baka niyo?
Taga.
Calatagan din to. Kay Tatay Beron pa. Ayun. Higit ninety thousand, malalaki. Oh, tingnan naman ang gaganda. Sobra. Sobrang quality ng baka. Ayan. Yan. Ay, si sir, may hilagi. Ma, grabe talaga kalalaki ng baka. Ay, naku, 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 naku po, naku po. Ayun, sa sobrang laki, muntik ka lang madapa. Ayan. Ito si yung buyers nandun sa loob. Grabe, ang lalaki ng baka ngayon. Ito, magkano? Pero, mura sa eighty-five yan, ah.
twenty-five.
eighty-five thousand. Ayan, eighty-five. Baka ni sir. eighty-five thousand. Laki. Ayun. eighty-five thousand. So, titingin tayo dito sa ano. Doon sa bandang likuran, tingnan natin yung halagang one hundred thousand. O, dito tayo dadaan sa likuran. Ingat tayo, baka tayo masipa. So, ito guys, yung one hundred thousand. Yun, ang laki. one hundred thousand, super lalaki ngayon ng mga baka. Tingnan nyo naman, oh. Ang, ang kanyang tenga. Alam mo, ang lalaki ng paa, oh. Sobrang lalaki. Grabe ang baka ngayon. Ang lalaki ay. Halagang hundred thousand ang bakang ito. Hmm?
So ito guys, hindi natin alam pa yung katabi. Tanungin natin yung may-ari maya-maya. Pero tingnan mo naman, ang malalaking baka ngayon, no? Sobrang dami, oh. Nandito lang to sa loob, hindi nila inilabas doon sa may paradahan. O tingnan nyo naman ang ano, o dito lang dito, nandito lang to sa loob. Ayan, oh. Grabe, super jumbo ang mga baka ngayon. Yung iba dyan, natin tatanungin maya-maya, hindi pa natin alam ang presyo. Ito, tanungin natin mamaya ito kung magkano to. Indo Brazil. Habang nandoon sa loob ay may nagtatrato. Ayun, no. Ayun, yung malaking-malaking bakang to. Pakalaki din. Ayan, itong isa ito ay ninety-five thousand ito daw. Ayan. ninety-five thousand. Malaki din. Malaki din. Mga bakang Calatagan. Sobrang dami ngayon ng malalaki. Bagsak. Ayan. Ito ang ninety-five thousand, yung bagong tanong natin. Tapos kaninang tani-, tanong natin, ito ang hundred thousand. Ay, naninipa. Tingnan nyo naman difference ng hundred thousand saka ninety-five thousand. Ito ay hundred thousand. Ito ay ninety-five thousand. Ayan. Pumasok na uli. Pumasok, marami pang pumasok na malalaki dito. Oh, bagong pasok na to, oh. Ayan. Ayan, oh. Ayan, bagong pasok ito, ito, ito. Ito, at saka yun nandun sa loob. Ito guys, yung bagong pasok. Yung dalawa na to, tanungin natin kung magkano. Sir, good morning po. Pwede po malaman kung magkano ang presyo niyo, sir?
Mga kulang na nobenta.
Kulang-kulang ninety ang bawat isa. Ayan guys, ninety thousand ang bawat isa nito. Lalaki din. Ayan. Yung bagong pasok kanina dalawa. Ayan, dalawang yan. ninety thousand. Ang lalaki.
Iikot tayo sa kabila. Tanungin natin kung magkano yung naroon. Isang di na naitanong natin kanina. Ito, nandito tayo sa itaas. Tanungin natin na ito si sir kung magkano yung hindi natin naitanong kanina. Ito, ayan. Sir, good morning. Magkano po ba kanya?
two hundred thirty-five ang dalawa.
two thirty-five. Yan, dalawang yan.
two twenty ang tawad.
two twenty-eight.
two twenty.
two twenty? Tapos tinatawaran ng two hundred twenty thousand. Ayun na. Ayan. Sobrang laki naman talaga, oh. Ang kapal. Tingnan nyo naman ang lampi. Grabe. Laki. Ayun, mga lambi ng mga baka nila. Super quality. Tignan mo yung lambi ng baka.
two twenty-two, two twenty-six.
two twenty-six.
Ang gusto.
two twenty-six.
two twenty, two twenty-two ang tawad. two twenty-two ang tawad. two twenty-six.
Hindi pa nagkaayos. Hindi.
Apat na libo.
Apat na libo. Malaki din yun, ano? Apat na libo ang hindi pa napagkasunduan. Ah. Laki, oh. Galing saan, sir, ang baka niya? Galing? Kapsawitan?
Batangas.
Ah, Batangas. Galing Batangas. Oh. Grabe naman talagang lahi ng baka nyo eh. Napakalalaki. Anong lahi yan, sir? Ha? Ah, Brahman. Napakaraming Brahman, oh. Pag Brahman, makapal talaga ang katawan. Ayan. Eh, magandang lahi ng baka ay ang Brahman. Makakapal ang katawan. Ayan. Ah, hindi pa sila nagkakaano sa presyo. Ah, apat na libo ang hindi pa napagkakasunduan.